Po, sorry.
Yung para ka naka naka-lean, nakaganon sa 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 sofa, nakaano yung mukha mo sa sofa. Sa'yo bang eksena yun?
Opo. Po yun.
Papaano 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 naging challenging yun? Hindi mo pa ba nagagawa yung ibang mga eksena na yun?
Ano po kasi yung eksena po na yun, rape.
Ah, rin.
Yes po.
Papaano
So, parang hindi mo siya matatawag na love scene talaga kasi iba yung mga nangyayari. <chuckles>
Ano anong na papaano naging papaano naging challenging ito? Nahirapan ka bang umanggulo o nasaktan ka ba sa sa eksenang 'to?
Hindi naman po kasi close ko po kasi sila. Sa totoong buhay po talaga close ko si Marco, si A J, and si Elmo. So, parang siguro medyo na-awkward din po ako sa eksenang yun.
Ah, yung pagpo-portray ba o yung pagka-character ng isang victim naging mahirap ba para sa'yo? At ano yung an ano yung naiisip mo habang ginagawa yung eksena na yun?
Ano po, nasa isip ko lang na tapusin na talaga mabilis yung eksena. Kasi syempre na-awkward din po talaga ako kasi sobrang close ko yung mga naka-eksena ko dun. Pero kailangan pa rin maging professional. So, ginawa naman po talaga namin ng maayos. Binilisan lang rin po namin yung eksena para syempre hindi na rin po kami mailang talaga.
So Denise, lahat ng tatlong eksena mo rito, r- ka o
Hmm, parang ayoko po mag-spoil pero sige po. Oh, parang gano'n. <chuckles>
Eh, di ba ano naman, anong tawag dito, ah, ano ang, an, sa bagay hindi naman, hindi naman talaga rason na ku-, na trabaho mo, ganito yung trabaho mo, eh, may karapatan na ang sino man na puwersahin ka.
Po?
Hindi porke ganito yung trabaho mo, isa kang, ah, escort girl, hindi ba, isa kang prostitute, eh may karapatan ng iba na puwersahin ka. Gawin ang labag sa loob mo.
Opo, ganun, parang ganun din po talaga yung lumabas sa movie kasi parang pinilit, ganun po kasi nakita yung work na ganito nga siya. So, parang okay lang na pilitin siya kasi ganun naman trabaho niya eh.